Kaya magandang hapon mga kababayan. Mula rito sa Dolomite Beach, nakikita po natin na papaalis na itong gray ship, ano, o mili- military ship. I think ng uh, America yata ito, no? O, alin sa mga bansa from Canada o Great Britain, medyo may malayo na siya, no? So nakaraang araw ay uh, naabutan po natin yan dyan sa may likuran ng uh, Hotel H two O. At ngayon nga po ay uh, itong mga bansa na ito, katulad ng uh, America, Canada, Japan, Australia, Great Britain ay uh, sumusuporta po sa ating uh, bansang Pilipinas. At ngayon nga po paalis na itong uh, barko nila dito po sa Manila Bay. Zoom po natin. Ayun, no? So meron kasing military uh, training activity ang mga kasundaluhan ng uh, iba't ibang bansa kasama yung ating uh, bansa, no? Uh, especially mga preparation siguro, uh, katulad ng uh, mga panggigipit ng uh, bansang China sa ating bansa, no? Especially yung ating mga kasundaluhan na panggigipit nila doon sa West Philippine Sea. Yung mga resupply mission talagang uh, nahihirapan yung ating uh, mga naghahatid ng supply. Pero ngayon nga po mga kababayan ay uh, uh, hopefully matulungan tayo ng mga bansang ito. Katulad ng uh, bansang Canada, America, Australia, Japan, Great Britain. Ayan, ano, ang ating bansa ay matulungan nila sa ating uh, kinakaharap na tensyon doon po, ano, sa nagaganap doon po sa West Philippine Sea.
So papalabas na itong uh, uh, barko na ito. Meron kasi diyang uh, parang seawall, ano. Ayan, malapit na siyang lumabas dyan sa may seawall na yan. Sa kabila kasi niyan, Baseco Beach na yan. Kung saan ay uh, marami din tayo nakikitang mga barko dyan. Ayan, parang uh, may mga ginagawa nga dyan eh, no? Kaya lang hindi rin po natin napupuntahan, pero natatanaw po natin yan dito sa Dolomite Beach. Dito naman yung mga barko, no, na naka-standby mode. Yung mga barko na ginagamit po sa mga reclamation project, mga equipments ay naka-stop operation po ngayon. Ayan, ang daming barko dyan, no? Ayan, itong uh, reclamation project dito sa Maynila at Pasay. Ayan, pinahinto mo po muna yan. Wala tayong nakikitang mga barko na nag uh, uh, bubuhos ng buhangin, ano? Pero kita po natin na may mga equipment po dito sa Pasay Reclamation Project. May mga bulldozer at uh, mga backhoe na nagpapatag po ng buhangin dyan. Kaya pag kayo mapupunta doon sa may bandang uh, seascape, ay uh, makikita nyo po yung lawak at taas ng uh, mga buhangin na itinambak po dyan. Kaya dyan po yan sa may area ng uh, Mall of Asia. Malapit po yan dyan. At ang uh, area naman po natin ngayon ay dito po sa Dolomite Beach. Umpisa naman po uh, lumakas ang, uh, ha ang uh, hangin at uh, alon. Pero kahit pa paano nabawas-bawasan na rin yung mga basura dito.
Umalis na rin yung isa. Oo. Isang barko. Oh. I think from Great Great Britain yata ito na military uh, ship. Ayan. So kanina uh, umalis na rin yung uh, barko from Canada. Uh, ewan ko ba kung from Canada ba yun kasi nakalagay one oh five sa kami flag ng uh, yun nga lang may flag tayong nakita ng uh, America and Canada doon. Pero may number one oh five siya. Tapos ito naman yung isa. Sabi kasi apat na barko no, yung uh, pumunta rito nung uh, nakaraang araw from Japan, Canada, U S, saka Great Britain. Ayan o, ang dami nila ron sa dulo. Oh. Papalabas na rin itong isang barko na sumusuporta sa ating uh, bansang Pilipinas. Kaalyado ng ating bansa, no? Ayan. Hopefully matulungan tayo doon sa tensyon na nangyayari, no, kinakaharap na ating mga kasundaluhan at mga kababayang mangingisda doon sa panggigipit ng uh, mga Chinese Coast Guard doon po sa West Philippine Sea.